<clears throat> Uwi na? Oh, bangkay.
Bo! Ba?
<laughs> Hey guys, magandang hapon. Kakauwi ko lang pala. Ngayon maglalakad-lakad kami. Pupunta kami sa Shopee, sa Monday Ukay, tapos magwawawa kami. So ito yung mga kasama ko. Tamang gala lang kami. Walang Monday Ukay, no? Carl. Walang Monday Ukay. Diretso tayo, ano, B B Bobo. Tapos Shopee ni Cloud. No, Cloud. Pwede rin. Lagi naman. Walang Monday Ukay ngayon. Diyan pala Monday Ukay kaso wala ngayon kasi baka uulan. Kaya siguro hindi sila nagtinda. Ngayon, pupunta na lang kami sa B B Bobo. Sa mga second hand na second hand na item na bibilihan. Hindi na kami sa park. Kapit na kami sa B B Bobo. Ayun yun. Nanghukay pa nga ng ano. Meron, meron.
Tapos pang bata.
Hindi, tol.
Ring iron, no? Dala yun, no?
Oo. Di, alambre lang to. Sige, soldering na nga.
Alam ba? Original.
Original ba? Ganyan maghalongkat eh, oh. Copyrights. Wala, walang bago.
Ba, ang ganda. Ay, pwede yan eh, Kuya Cloud siguro.
Pwede ah. Ito heater oh. Puro pangkulot to ah.
Kaya nga.
Pwede na ah.
Ah, gusto mo.
Konti na bentahan dito ah. Konti na lang sasara to. <laughs>
Ganda, Louis Vuitton, no? Butones, oh.
Louis Vuitton ah. Wallet lang.
Valencia na yata, tol.
Kulang. Ba, slam dunk yun ah.
Ayos na.
Ba, alam ko talaga yung tunog ng slam dunk, no? Hindi pa nag-umpisa, alam ko na eh. one twenty, mahal. Wala rin bago, no? Eh, Kaido. Magkano? eight eighty, mahal.
Nakuha sa box nila.
Kaido!
Hindi kaya to. Dapat maliit lang sana, no?
May okay lang. Ang ganda, oh! Cloud. Ah, Cloud. Oh, pan display, tol.
Magkano yan?
one hundred ten.
Lang, lang talaga.
Ang ganda.
Ganda nga.
Oh!
Awig lang yan.
Tirador din pala ng Bobo, hindi lang Costco.
Oo.
Gago, sakto sa akin.
Ayan, sakto.
Oo.
Pang-tour na yan.
Oh. Tingin nga, tingin daw.
Gago, pang-tour na yan.
Pwede.
Linis lang yan.
Ang ganda.
Seryoso.
Lang yung ano niya. Yun ba talaga style yun?
Oh, running shoes ata yan, Cloud.
Parang pang-forma eh, forma.
Pwede.
Maganda yan.
Ha?
D M F tsaka E C, pagsamahin lang.
Sa ako na lighter.
Si Kuya Mau, magaling sa ganyan si Kuya Mau eh. Magaling magpa...
Ganda yan. Kunin mo na, four hundred lang.
Ah, kaya pala binenta, ngingat-ngat ng aso.
Hmm. Aha, aha.
Ito yung...
Ito dapat bilhin ko, barena eh.
Ha?
Maiksing ano?
Ayun nga, si Kaido, mahal oh.
Tapos siya, malayo pa ilalakaran mo.
eight hundred eighty.
Kung alam mo yung R J ito.
Tingnan mo magkano presyo.
Hmm.
Depende sa oras.
two four.
Kapag ka mga D S,
Bandai din yun eh, di ba?
Hmm.
mahal.
Hindi kay ano.
Hindi ba Bandai yun?
Kapag ka mga dead stock na.
Sega.
Ah.
Ah, eh, maganda rin, sige.
Oo.
I-search mo.
Oh, pangwawa nga lang talaga eh.
May Iron Man na ba tayo mabili?
Hindi, gusto yun. Nasa Wawa para masaya eh.
Ayaw niya yung ano, madali lang na ano. Mas maganda nga to oh.
Oo, kasi siya yung nakata, ano na, yung naka, anong tawag niya?
Ano to?
Yung nano. Naka-nano ano na siya eh.
Nanotech.
Nanotech na eh. Eh si Captain America, naka ano, unano. <laughs> Naka-unano.
Sayang nga yung nanotech ni Starks, namatay lang din pala.
Maganda. Ayan, sandaan.
Isang daan lang.
Oo, oh, sandaan. Dami dito. Pagka gusto mo magtatlo eh.
Soro ka.
Dito guys oh.
Kagat mo yung isa.
Ano, ayun oh, malaki oh.
Oo, oh, kagatin yung isa. Ha?
Ayun, malaki oh. Gusto ko nga, gusto ko nga tingnan eh.
Ano alam natin?
Pwede naman eh, gusto mo ba?
Puti yung isa eh.
Sige nga. Tignan mo. Sabihin mo sa kanya.
Okay. Kay Kanma, Naga Swords. Okay.
Ang ganda oh, dalawa pala eh. Ayun po, may katana.
Hmm. Kagatin mo yung isa.
Yung, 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 yung puti.
<laughs> Tapos sabihin mo, Santoryu!
Yeah, yeah.
<laughs>
Yung puti yung ano, kagatin mo.
Di, gini.
Nakita niyo na yan?
O kaya, gano'n o, pag hawak mo Cloud, sabihin mo, Bangkoy!
Ah, wala. Pangit. Hindi na ilaw eh.
Hmm. Ayun mo.
Kailangan palabasin yung ano yan.
Ayun mo, Bangkoy. <laughs>
Ilublob mo doon sa ano, aquarium.
Mm.
Saka tasaw.
Patingin nga. Ay, magaan siya.
Ay, ay, ay. Dali mo sa train station.
Sure talaga na totoo, mabigat.
<laughs> Tol.
Mabigat.
Tingin.
Tol.
Magaan.
Dali mo sa train station.
Oh.
Ay, oo.
Oo, oo.
Mas mabigat yung ganito ng ano.
Magaan siya.
Sa
Gusto ko
Tinga, tinga, tinga,
Oo.
kasi yung kulay niya.
tinga, tinga.
Magaan ko eh.
Oo nga.
Magaan. Wala pang talim.
Oo nga.
Ayun na.
Oh, water. <laughs> Ninja. Ninja ano? Ano yan?
Try pa nga.
<laughs> Protein niya.
Fruit Ninja?
Eh, pero dito pa rin ako.
Kaya, Fruit Ninja eh.
Dito na tayo, isa-isa.
Ayan. Pellet gun.
Dapat bili tayo niyan, tas
Masakit pa rin yan.
Ayun, ang dami oh. Ah.
Pero dapat naka-helmet ka para hindi matamaan
tol.
Oo.
yung mata yung...
Bili tayo niyan, tas laro tayo niyan, no, tol. Bili tayo, tas laro tayo.
Oo, no.
Naka-helmet para hindi matamaan yung ano, yung mata.
Oo, walang walang ano, ano.
Ayos ah. Ang mahal naman ng pellet gun dito.
Magkakampi kayo, no?
Pero mabigat.
Binaril mo nga ako. Hindi, magkakampi tayo eh.
May bakal eh, no?
Naka-friendly pa yun.
Ayos oh. Ang kikilos ng mabuti ka mo, no? Puro masama.
Yan. Si, ano, ano yung sasabihin mo?
Ay, putang ganda
Pala.
Mabigat din.
Medyo mabigat konti.
Oh, sigaw na ng
Para ako doon sa ano sa Lord of the Rings.
Timbangin mo yung laruang nakuha ko, tsaka yan. Kung ano mabigat.
Bangkoy.
Daming tao eh.
Sino yung bida sa Lord of the Rings?
Ikaw, Quiz, nagbibilyar ka ba?
Lord of the Rings?
Basta ako tumitira lang. <laughs>
Ganon din ako. <laughs> Walang prepare prepare. <laughs> Basta tira lang ng tira.
Kaya nga, prepare. Pero kunyari, poporma ka na prepare. Oh.
Ay, yung mga kat ay, yung katana din nila binebenta yun, no?
Yung ko. Yung kahit na ilagpak mo lang, iganon mo lang.
Oo. Sakit na eh. Natatlong tayo pa nga.
Pwede na yan, tol, ah.
Kaya,
Dali na yan, tol. Magkano, twenty?
Hindi ako ganito kahaba eh.
pangit din kaso masyado siya manipis.
Para pagka ginanon mo eh.
Pan
one fifty.
Pagtrabaho.
pantulog?
one fifty.
Pantulog.
Oh, <laughs> ang ganda, oh.
one fifty eh.
Ay, laki masyado. Ah, kasya kay Kuya Mau to.
Sadali na naman si Kuya Mau.
Nadali na lang.
Ayun, sakto yan.
Nadali na naman si Billian ah.
Oh, yan, nandyan na yan.
Extra large eh.
Oo, oh, napapanggit na natin eh.
Huh? Ano to?
Oo.
Mister Cool.
Para sa legs.
Maganda siya pang
Beauty legs. Ano to?
Gano'n.
gym.
Exercise.
Exercise.
Oh. Ipitin niya sa leg, tapos gaganon siya. Oh. Para sa itlog yan.
Ah, sa leeg. Kala ko sa leeg, ipit.
<laughs> Total. Para sa itlog.
Ah.
Ah, okay. Pang ano nga.
Oh, gano'n nga. Sa hita dito.
Mali.
Gaganon na.
Maulan din kasi. Hintay-hintay tayo dito.
Beauty leg. Oo nga, beauty leg.
Sabi ko sa'yo eh.
Mm.
Ito, maganda oh, Kuya Ral. May bulaklak. <laughs>
Uy, Levi's oh.
Hmm, original yun.
Ay, Levi's nga guys, oh.
Pwede oh.
Ganda.
Hmm. Dali na.
two hundred lang.
Sakto to sa akin.
Naka-straight cut na.
Oo.
Pwede.
Mm.
Ayan.
Naka Jordan ka, ang ganda niya.
Dali na yan, tol.
Ang tour na to.
Kasya na yan, tol.
Sa October ba?
Parang maliit.
Malamig na ba yun?
Malamig na konti yon.
Sakto lang to.
Malamig. Pero mainit din.
Nag-i-snow na yon.
Hindi na siguro mag-shirt ko.
Ha? Bawal nga daw.
Ay, sa dagat pala mag-shirt.
Bawal nga daw naka-short eh.
Kailangan daw nakapantalon sa kabot.
Kaya daw nakakapote.
Tumakbo pa nga sa dagat na.
Maambon? Tara.
Hindi ka bumili battery.
May battery ako doon.
Ako rin, may battery din ako, tol. <laughs> K R.
Ah, ingat ah.
Yama. Tara na ko doon.
Nga guys, pauwi na kami.
Bo! Gusto mo ba?
Gusto mo ako madamay kahit ayaw idamay. Hindi ka na nga binabanggit, gusto mo pa ikaw eh.
Hindi ka na binabang.
<laughs>
Gusto mo pa ah.
Hindi, nanalo ko.
Ah, sige, candidate ka.
Nasa listahan ka na.
<laughs> Sa listahan ka na.
Nasa priority.
Sabi, sas, baka sabihin nga ni Kuya Luon, parang kulang pa isa-isama.
Oh.
Magdagdag pa kaya ako.
Mag-recruit ka pa kaya? <laughs>
Tapos na yan.
Oh, gusto mo ba?
<laughs> Gusto mo masaktan?
Tapon mo na nga to.
<laughs>
Hindi, kasi twenty lang naman. Ikaw, tol. Stop mo na to.
Ay. Seryoso ka?
Oo.
Bakit natapon?
Ayoko na. Ito yung wala, wala. Hindi, liliko siya. Itutulak, iuurong mo siya.
Ah.
Sabi.
Dito pala yung Monday Ukay, kakarating lang. Na-late nga sila.
Okay na. Friend!
Friend!
I think it's it's no raining.
Okay, always raining ah. Parang di na sila maglalatag.
Kaya nga eh, naulan na eh. Oh, naulan na naman eh.
Makakancel pa nga Monday Ukay.
Meron pa, Cloud? May saging pa?
Hindi nila alam kung uulan.
Bagong lagay. Oo.
Tingin ko hindi na maglalatag to, lumaambon eh.
Oo.
Ayan ah.
Kaya...
Tinitignan nila weather.
Ba't di na lang sila sa park magtinda, no?
Eh dito wala siguro bayad eh.
Oo, dito malamang walang bayad.
Ayun, naabot na.
Tingin ko hindi na maglalatag. Tingnan mo, lumalakas yung
May chance. May chance.
oh.
Saan, sir?
Nabili.
Doon, ah, mayonnaise.
Magpapabarya pala ako. Check ako ng e-bike. Wala nang Monday Ukay.
Meron.
Naulan. Liligpit na sila.
Meron din talagang mababait na Chekwa.
Oh.
May matutulungin din. Meron talaga. Lalo na pag tropa-tropa nila.
Tropa eh.
Ano, tol, na?
Oh. Tagal Kuya Ralph pa. Nabot na kami ng ulan. Ang tanong, paano tayo uwi? Okay na si Kuya Ralph? Cloud, okay na Kuya Ralph?
Ano sa R J napunta?
R J nga pala. Tara Cloud, hindi pala P X.
Cloud. R J yata eh.
R J siya pumunta.
Cloud. R J yata. Yan ba?
R J siya pumunta? R J sabi niya eh. Kanina, hinanap pa nga Kuya Cloud. Eh Kuya Ralph. Naulan na. Hinanap ka pa nga sa P X.
May tawas pa ako dun eh, dalawa. Wala akong stock na.
Sorry.
Ah, araw na daw ako sampo eh.
Ako sa mga ano, kahit ako. Ayun, dito pa. Inaano nila ulit.
Binalik ah.
Naulan na, tigil na, ulan nga.
Ah, pala, kala ko ah, diyan pa sa P A.
Monday Ukay, hindi makapag-open kasi naulan.
Kaya nga, tara.
Masarap yon?
Kain tayo saging.
Gusto mo ba sa akin?
Ayun oh.
Ilang bili ko eh, eight piraso.
Tol, ano? Tara, bil hati tayo, tol.
Sige tol, okay lang tol.
Kwenta oh, dami oh.
Mura dito.
Ano?
Okay lang tol.
Ilan to? two, four, six, eight, siyam.
Hati lang kulang.
Dami kasi, mga baka masiraan ako.
Dami nga masyado.
Dami tayo pera eh.
Masiraan kasi ako.
So, thirty-five. Tig tatlo tayo, tol.
Sige tol.
Masiraan.
Oo, naulan na.
Ah, di sa Ilocos agad.
<laughs> Di sila makaalis kasi umaaraw tol.
Oo nga eh. May, ay, may barya ba kayo, koy? Para mo na nga ako.
Ay, wala ako eh.
May, oh eh.
Pero wala, wala.
Wala.
Meron yan.
Naiinis nga siya eh.
Pale.
Wala eh, wala.
Sakto to, tig tatlo tayo, tol. thirty-five lang.
Bilihan ng prutas dito sa Taiwan.
Ayun oh, nawaw, sumisikat yung araw eh.
Yeah.
Ah, doon, dapat doon siya pumwesto.
Kaya nga di sila makaalis.
Oo.
Kasi nga magtatayo sila eh, titigil daw.
Ah.
Siguro pag alis natin, wala na yun.
Bilihan ng prutas sa Taiwan. Latag-latag.
Buti na itong
Yan. Bilihan ng prutas sa Taiwan. Latag-latag lang.
Hi. thirty-five lang, tapos one thousand lang.
thirty-five lang. Wala kasi kuya, lahat ball na to eh.
<laughs>
Cloud oh.
Refresh tayo. Wala tayong pera eh.
Cloud, thank you ah.
<laughs> Gumasgas pa yung sa kotse. Ah, dito pa tayo sa Wawa. Magpapalit lang ako pang ano, ng e-bike.
Gusto ko kasi mag-noodles. Ha?
Magpapalit lang ako panlaba.
Eh.
Hindi ko kayo sa wawaan. Palit ng pera. Kinain pa nga yung isang daan.
Ito oh. Anong dali itong Ferrero ano sa gilid?
Dali yan. Dali, dali. Parang gusto ko ng noodles.
Ah.
Ito talo. Ganito yung nakuha mo tol, di ba?
Ha? Bakit?
Ganito rin yun. <laughs> Ganyan din yung box eh.
Alin to? Ah, mas maganda yan.
Maganda to kasi ito yung mahirap kunin eh.
Oo.
Ito mas maganda oh.
Alam na.
Pagka hindi na pagka hindi nakuha, dinaya.
Ba, ayun na.
Oo.
Noodles na.
Huwag mong lahatin.
Sa isa lang, uy! Ba.
Oh,
Uy!
Meron na pamerienda.
galing.
May pamerienda na bukas.
Noodles! Dali ang noodles!
Ito, parang masarap oh.
Ah. Masarap yan pag hinulugan.
Alak.
Tol! Ay, Kuya Ralph, hindi. Tol. Palagay. Kasya ba?
Wala, maliit lang to.
Kay Kuya Ralph na lang.
Talagang nagano ako.
Ayan, oo.
Ah, sinadya ko yan.
No, sinadya ko talaga. Malilit lang yung binili ko eh.
Thank you.
Ay, maglalatag sila na wala ulan.
Alam ko. Oo. Hindi, hindi, ando kasi tayo, tol.
Ay, kaya
<laughs> Kaya ayaw maglatag.
Wala na.
Wala na. Umula tayo eh.
Ang ganda naman ng nila oh.
ang ganda naman ng Oo nga.
Lifetime. Mahal yan eh. Parang sa Costco ko yata galing to.
Ganda to. Maganda yung ganyan. Pang park nga yan eh. Ay, ay, oh, pwede na yun, oh.
Pwede na mag-inuman.
Hulog na yun.
Oo, dali yan. Dali yan, oh. Cloud.
Ganda talaga ng ano.
Tol, dali to, tol.
Kaya nga.
Maganda to sa sa garden.
Ano ito eh?
Picnic kayo, salo-salo. Yung mga pangarap na upuan.
Wala na yung mga pa ten N T, ten N T lang yung mahulog ko na.
<laughs> Alam na nila yung style kasi.
Tambay muna. Eh, stop tayo yung baboy. Dali na.
Ito.
Ano?
Ano to?
Nasilip kung ano to.
Oh, pagod oh.
Ito nga oh. Ito na nasa iba.
Wala na eh.
Ito na.
Ubos na eh.
Ah.
Wala na pangkain eh.
Noodles na lang ako. Sigurado na ako dito. Tapos bila ko mayonnaise. Yung kain mo.
Gusto ko na nga mag-taste eh.
Shabu-shabu. Shabu-shabu.
Shabu-shabu kami ni kaya Popoy nakaraan. Ling, ah, Sabado ba yun? Oo, Sabado.
Dito?
Oo, doon sa kinakainan dyan.
Kaya nga siya
Mas panalo pala dyan.
Malam, marami kasi yung ano, karne, may itlog, oh.
Oh, tapos may itlog pa.
Yun nga lang, yung upuan.
Oo, yun nga lang.
Ah, effective pala yun. Binuksan ko kanina yung laptop, tol.
Oo.
Di ba, naka-open lang mag maghapon. Pinanood ko lahat ng video ko. Effective! Gumagana sa ano, panonood. Ah, tara na. Pambilihan ng noodles. Punta kami sa Pag-asa. Punta kami sa Pag-asa. Bili kami ng noodles. Sana all noodles lang. Kulang. Puro dilata.
Tapos, Ito, sardinas.
Tinapay.
Parang hindi partner talaga yun eh. Hindi pa.
<laughs> Bibili si Gerald ng noodles.
Ano bang noodles yan? Yung to?
Panghapunan. Sa kabila na lang daw siya bibili ng noodles. Na nabutan na kami ng ulan. Maambon na. Init. Kawayan ko, tol. Kakawayan ko. Pumunta kami sa R seven. Kasi di siya nakabili sa Pag-asa ng noodles.
Parang pinas lang.
So dito kami sa R seven bibili ng noodles. R seven Mart.
Tatanong ako, ate, anong oras ba yung mga pagkain nyo dyan na nila?
Ah, parang,
nine thirty yan eh.
eh, ano,
Oo.
nine thirty na pagkain.
anong oras ba pinamimigay yung mga pagkain dyan?
Kaya lunch time nakakabili. nine thirty na nag-ano tayo dyan eh.
Wala.
Tumambay tayo.
Ah.
Ay, tayo pala oh.
Kayo lang?
Wala, oo.
Dandamay ka pa eh. <laughs>
Yung ano ba yung dinala, dinala natin, no? Ang dami ng, may ano, ang dami ng pagkain doon.
Quezon puti. Sama ka tol sa loob? Pasok ba?
Oo, oh, eh. Nagpa-vlog tayo eh.
Oo, okay.
Ang daming pagkain dyan oh.
Vloggerist na ako eh. May bag pa nga. <laughs> Nakiupo sa may bag. <laughs> Nakatenga lang daw kasi e-bike niya. May plate number daw.
Oo.
Parang gano'n yung e-bike niya oh.
Parang Gogoro daw eh.
Ganyan oh. Ganyan.
Yung kulay pula?
Oo, oh, oh, yung Gogoro. Ay, parang gano'n kulay pula o ganyan.
Parang yung ano,
Oh, parang ganyan.
Magkano daw binibenta, tol?
ah, yung best pa na ano ko eh.
Hindi ko alam eh.
Yung ganyan.
Oh, ganyan, may plate number daw.
Oh, parang ganyan. Yung iba niya. Kulay, kulay dark brown. Ayan, parang ganyan. Dark brown.
Magkano, magkano daw, tol?
Eh, hindi pa niya pinapresyohan, tinatanong lang niya ako, ako ni Wango eh.
Kung sakali, bibili niyo.
Eh, hindi, ano ako bibili?
Hindi, tatanong lang muna.
Plate number na eh.
Oo. Yung plate number lang naman eh.
Yung guys, pauwi na. Inabot namin ng ulan. Eh. Ay, ay, nakauwi na.